Samantala, dahil daw sa chismis, patay ang 32 anyos na babae matapos na barilin ng kanyang kapitbahay sa Malasiqui, Pangasinan. Yan ang balitang tinutukan ni Claire Lacanilaw.
Patay ang 32 anyos na si Marilu Bukirin Tantay matapos barilin sa mata ng kanyang kapitbahay sa Barangay Apaya, Malasiqui, Pangasinan. Sa investigasyon ng pulisya, may alitan ng kinakasama ng sospek at biktima dahil sa umano'y chismis.
According sa mga witnesses natin, nakamotor yung biktima, tas sinalubong, hinarang nung lalaki na yon, tapos doon niya binaril. And meron tayong dalawang witness na magpapatunay kung sino yung bumaril.
Hustisya ang sigaw ng naiwang kaanak ni Marilu. Wala umanong katotohanan ang bintang ng kinakasama ng sospek hinggil sa pagpapakalat ng chismis.
Hindi naman po totoo yun. Wala po kaming ginagawang masama. Basta naghahanap kami ng makakain namin pang araw-araw, yun lang. Sana mahuli siya, mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng asawa ko.
Patuloy na tinutugis ang sospek na tumakas matapos ang krimen. Patay ang 41 anyos na si Warren Kubangbang matapos pagbabarilin ng mga hindi patukoy na sospek sa Barangay Bantaway, Bantay, Ilocos Sur. Pauwi ang biktima mula sa sabungan, angkas ang isang kaibigan nang mangyari ang pamamaril. Nakaligtas ang angkas na tumakbo sa bukirin. Mga dating kinasangkutang kaso ang ilan sa tinitingnang anggulo, ngunit wala pang person of interest ang pulisya.
Bagada nga namimpat ti nagsasaro, no? Tapos idi nalpas ti namimpat, sinublianan da manen, inikkan da ti namindua met laeng.
Bamlatan awan ti kuan, awan ti kuan kenda ta kasong kuan. Konsensya tulad ni Apon man ti kuan napasamak ni kabagis ko.
Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.